It's about time na ituro ko sa inyo kung paano maglagay ng game sa K eight Pro.
Hey guys, this is Brian Mendoza and welcome to Grailfox H D.
So pinangako ko naman sa inyo na pag nagkamag one hundred comments tayo sa K eight Pro, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng games sa K eight Pro. So mag-proceed tayo, uh, tignan natin. Bali, maglalagay tayo ng P S P games sa K eight Pro natin mga bossing. So paano natin gagawin yun? Ang gagawin lang naman natin is i-eject natin yung ano, S D card dun sa K eight Pro. O mga boss, teka, eject nyo na yun. Tapos pag eject nyo, lagay nyo sa ano, sa ano nyo, S D card reader or oh, U S B S D card reader para ma maano natin, ma buksan natin yan sa P C natin. No? By the way, ang gagamitin ko pala dito mga P C boss ha. Hindi ko lang alam kung ano effective to sa ano sa cellphone, pero palagay ko po pwede rin basta marunong ka mag-navigate sa mismong ano sa mismong cellphone mo. So dito na muna tayo sa P C mga bossing. So kakabit natin yung ano U S B card reader natin ng ganito. Okay, sandali muna ha. Yan. Ayun. So tutunog siya, tapos magkakaroon siya ng yan, ganyan, no? There is a problem with this drive. Scan the drive now and fix it. Yan ang magsasabi siya. So wag wag niyong galawin mga boss pag nag-autoplay ng ganyan mga boss ha. Kasi pag nag-autoplay ng ganyan, ibig sabihin yan, uh, okay naman yung mismong S D card nyo, kaya lang meron siya mga program na dapat nating i-, uh, i-intact doon. Ayan, ganyan ang mangyayari. So pag ganyan, exit mo lang, tapos tingnan nyo na yung mismong uh, S D card. So ganyan ang mangyayari sa S D card, makikita nyo. Ito na yung S D card niya. Yan, itong K eight Pro backup. So ngayon, itong K eight Pro na to, makikita nyo, ganyan yung mismong laman niya. Lahat, ayan. Alarms, Android, D C I M, uh, download, plus D I R, movies, music, yung mga yon. So ganyan yung makikita nyo dyan. Mga bossing, pag ito, nakita nyo na to mga to, ibig sabihin lang nun, huwag nyo gagalawin yan nang hindi naman nyo alam kung ano yung gagawin nyo. Kaya nga natin ginagawa ang tutorial mga boss. So by this time, ang gagawin lang natin is, ang gagalawin natin is, ano yung gagalawin? Ito, yung P S P o V P S P. So ito yung gagalawin natin ha, yung mismong folder na to. Kasi mga boss, itong V P S P na to, yan yung mismo naglalaman lahat ng mga emulators ng P S P. Yes, boss. So yan lang i-click natin. Pagka-click natin yan, ayan, all you have to do is kailangan mo munang i-back up yung mismong uh, C S V file niya or yung Excel file. file. So para dun hindi na tayo magkalito-lito kasi maraming mga gumawa ng tutorial ko na nagtatanong kung bakit nasisira yun sa kanila or, or uh, nagkakamali. Eh sabi ko, uh, Kaya nasisira yan, marami kang ginagalaw na hindi naman dapat. Kung ano man yun, nasabi ko lang sa tutorial, yun lang muna galawin mo, lalo na kung hindi mo naman alam kung ano gagawin mo. So, yun ha, bali ang gagawin lang natin is ha, mag-backup muna tayo mga boss para i-remind ko sa inyo na napaka-importanting pag hindi ka naman ganun kaalam, kailangan ka munang mag-backup. Oh, yun ang pinaka first thing na isipin mo, kailangan ko mag-backup, kailangan ko mag-backup. So, ano yung ibabackup natin na pinaka-importante rito? Pupunta tayo boss dun sa G U I. O, pag pumunta ka sa V P S P kasi ito, merong apat na folder yan. O, keymap para dun sa, sa keyboard mo or sa controller. Tapos yung save state or ano, loads. Tapos yung ROMs, yung kung saan nandyan yung mga games. Tapos yung G U I. Sa G U I boss, yung game interface niya, pipindot mo lang yan, kiklik mo lang. O, pag kinlik mo ngayon, makikita mo ngayon yan, lahat ng P N G files niya, yung itsura. O mga boss, paano mo naman mababackup ngayon? Click mo yung type para makuha mo, makita mo, pumunta sa taas yung mismong C S V file natin. So click mo yung type. Pagka-click mo yan, lalabas na yon yung V P S P dot C S V yan. Pag lumabas yan yung V P S P dot C S V na yan, right click mo lang yan, left click mo muna, tapos right click, tapos copy mo. O yan, copy mo. Tapos punta ka ng desktop. Pagpunta mo sa desktop, o control V mo lang para paste mo. Ayun, so meron ka ng backup, yung V P S P dot C S V yan. So nagkakaintindihan, nagkakaintindihan tayo mga boss, ha, kailangan may backup ka lagi. Kasi hindi ka po pwedeng gumalaw ng files nang wala kang backup. Para pag, pag namali ka or natanga ka sakali, eh, pwede mong ibalik sa dati. Yun ang pinaka, ano, pinaka fail-safe procedure mo. O mga bossing, kailangan <laughs> yan. Lalo't kung hindi ka naman ganun ka husay or kagaling sa mismong tweaking ng ganito. So ayan, meron ka ng backup na V P S P dot C S V, meron ka na. So okay na. Goods na, check na yung mismong unang backup. Kasi hindi ko nasabi to sa mga ano eh, sa mga recent tutorial ko mga boss eh, kasi inassume ko na alam nyo na na lagi ka magbabackup pag mga ganitong mga bagay. Eh ang dami nagkamali, ang dami nagtatanong kung bakit gano'n, bakit ganyan. Tapos nagtatanong ng, ng mismong C S V file kung pwede ko ba silang bigyan. Eh hindi naman, wala na, pinagbibigay ko na yung mga ano ko, mga GAMESTICK ko sa mga pamangkin ko. Kaya ala na, wala na akong backup niyan, boss. So ayan, kailangan mag-backup kayo ng sarili nyo. Ayan, naka-backup na kayo. So pag naka-backup na yan, okay ka na, wala ka ng problema. Balik ka ngayon sa mismong, ah, V P S P, sa mismong S D card.
O, S D card ng K eight Pro. So ayan, B P S P, nandiyan na tayo. Ngayon, ang gagawin natin mga boss is lagay muna natin sa ROMs natin. Ito yung ROMs na to. Diyan, diyan natin ilalagay yung mga games na gusto nating i-add dyan sa mismong ROMs natin. Kuha ba mga boss? Ayan. So, punta muna tayo dun sa mga kinuha ko mga games. Uh, oh, punta muna tayo sa mga kinuha ko. Ito. Yan. So, nakakuha na ako. Kumuha na ako ng games dito. Ayan. Yung, uh, tatry natin yung ano, puro P S P games lang to mga bossing. Ha. Uh, try natin yung Final Fantasy Tactics, N B A Live ten, tsaka yung Rock Band Unplugged. Boss, yung Rock Band Unplugged nga pala, ito yung parang Guitar Hero. Oh, Guitar Hero rin to, kalaban ng Guitar Hero to. So, try muna natin kung gagana siya. O, de, ang gawin mo lang, pag naka-WinZip siya, extract files mo lang. Yan, kiklik mo na extract files. Yan, tapos yung okay mo. Pagka okay mo yan, mag-extract na yan, boss. Yan, ganyan. So, kailangan mag-extract yan kasi hindi mo po pwedeng i-copy-paste lang yan ng naka, hindi siya naka-extracted. Kailangan I S O files ang mangyayari. Yan, so nang nailagay na natin, nakuha na natin. Piniksi ko na lang para hindi mahirap tandaan. O, ang nangyari lang dyan is Final Fanta-, Fantasy Tactics dot I S O, N B A Live ten dot I S O, Rock Band Unplugged dot I S O. So, yung mga I S O files na yan, dun rin yan galing sa mismong ito, yung mga naka-zip files natin. So, okay na yan mga bossing ha. So, ang gagawin na lang natin dito, ah, uh, o control copy natin, o control all, tapos control copy natin. Yan. So, pag na-copy na natin yan, okay na, di ba mga bossing? Punta ka ngayon sa mismong root ng ano, ng K eight Pro S D card mo, punta ka uli. So pag pumunta ka ngayon, nandito ka na. Punta ngayon sa B P S P. Yan, B P S P. Pupunta ka ngayon sa ROMs. Ayan, ROMs nakalagay. So ngayon, nandyan lahat ng mga games, di ba? Yung mga nandun ng mga games na pre, pre-installed na na nandun sa mismong K eight Pro. So maglalagay ka na lang, boss, ng folder para mas may separate mo yung mismong games na gusto mong ilagay. Do maglagay ka ng folder, kahit ano lagay mo pangalan, siguro lagay natin added. Added. Ayan. Added. Ayan. So enter mo lang. Pag in-enter mo yan, right click mo lang, tapos refresh mo para mapunta sa taas. So meron tayong folder na added nakalagay, di ba? O dyan natin ngayon i-post. Yan, between B P S P tapos ROMs, tapos added na uh, new folder natin. So dyan natin i-post o paste pala, sorry, yung mismong games natin na nakuha natin, na gusto rin nating laruin.
O, sa ano ko, sa instance ko, itong Rock Band Unplugged, tapos Final Fantasy Tactics at saka yung N B A Live ten. Yan yung ilalagay ko mga bossing na P S P games mga boss. Actually, madali lang naman maglagay talaga ng games. Oo, nasaan mo lang, nasa diskarte mo lang kung paano mo ilagay. At saka ano, ah, paulit-ulitin nyo lang yung mismo tutorial na gagawin ko. Ah, tapos pag meron kayo na-miss, ah, yun, de ulitin nyo uli. Ganun lang naman ang diskarte. Kasi pag hindi nyo inulit yan, hindi nyo talaga matututunan. Lalo pag di naman kayo techie. So, ganun lang mga bossing, kailangan maging ano kayo, maging, maging vigilant or, ah, mapagmatsyag para sa mga ginagawa ko. Ayan, katulad niyan. Oo. Ganun lang mga bossing. So pag nai ano na natin yan, nai-dump na natin yan, nailagay na natin lahat yan, ah, tsaka na natin gagawin yung susunod na, ah, diskarte natin para mailagay na natin o may ayos natin lahat ng games na dapat nating ilagay or yung trip nyong games na po pwede nyong ilagay talaga. Ayun. So medyo matagal yung ano, yung proseso nito. <laughs> Proseso nito. Siguro fast forward natin to. Ayun, natapos na rin yung pag-dump natin ng mismong mga I S O files na lalaruin natin sa K eight Pro. So yan, ang nilagay ko, Rock Band Unplugged, I S O, Final Fantasy Tactics dot I S O, tapos N B A Live ten dot I S O. So ganyan na nga. So alphabetical yan mga bossing. So ayun. So dito natin nilagay sa added na files, uh, na file folder na nilagay ko. Kaya ako naman sineparate yan para hindi ka masyadong malito rito. Marami na kasing mga games yung nakalagay dyan. So ang gawin na lang natin, lagay natin dun sa mismong folder na separate para dyan ka na lang magdadump lahat ng mga games mo. Okay ba yan mga bossing? So ayan, then nandyan na, no? Then pupunta ngayon ng, pagkatapos mo rito, pupunta ngayon ng V P S P, balik ka uli. Pagkabalik mo, pupunta ngayon ng G U I. Ayan, G U I. Pagpasok mo sa G U I, kiklik mo to yung V P S P dot C S V. Ito naman yung ititweak natin mga bossing. So, double click natin to. Pag dinouble click mo yan ng ganyan, lilitaw ngayon yan, A B C. So, ihatakin lang natin to mga bossing para alam natin yung mga games na pwede natin ilagay. Dalawa lang yung file folder niya, yung mismong bracketing. So, itong A tsaka yung B.
So yung A, ito yung mismong kino-call niya na games or yung I S O. Yung A is I S O ha, boss, ha, pagpakinggan nyo, ayan yung I S O. Ito naman B, ito yung pangalan, boss, o pangalan ng mismong ano. So ang gagawin lang natin, A and B lang yan, madali lang yan mga boss. So right click lang natin ng number one. Pag right click nyo, siguro highlightan nyo ng yellow. Oh. Ah, tapos i-insert nyo, mag-insert kayo. Lagyan nyo ulit ng yellow para ayos. Tapos ang gagawin nyo na lang, yan, meron na kayo number one, di ba? Ang ilagay nyo na lang siguro doon, balik kayo sa mismong B P S P natin. O, pagkabalik nyo sa B P S P, pasok kayo ngayon rito sa ROMs. Ayan, tandaan nyo mabuti, papasok kayo sa ROMs. Pagpasok nyo sa ROMs, di ba nandito yung mga games natin sa added? O, double click nyo lang yan. O, ang una, inuuna natin siguro dito yung Rock Band. Pinakadulo kasi yung Rock Band, unplug na tayo. So, right click nyo. Tapos rename nyo lang. Tapos select nyo lahat. O, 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 o. Ayan, select nyo lahat, kuhanin nyo. Or pwedeng hindi rin i-select, basta makuha nyo lang yung mismong pangalan. So pag nakuha nyo na yung pangalan, balik ka ulit dito sa ano, sa V P S P nyo na um, Excel files or sa C S V file. So dito natin, do double click nyo lang yan, pe-paste nyo. Pagka-paste nyo, makikita nyo Rock Band Unplugged. So dapat, ang diskarte kasi niyan, kung ano yung pangalan dun sa ROMs nyo, dapat yun rin yung pangalan na nakalagay dyan. No more, no less. Sakto, boss, ah. Kasi pag hindi sakto yan, sasablay yan, hindi gagana. Ayun, pakinggan nyo mabuti. Tapos double click nyo to. Uli, yung sabi nyo, para yung pangalan naman, no, kung Rock Band Unplugged siya, yun rin yun. Rock Band Unplugged. Kaya lang tatanggalin nyo I S O. Oo, babak nyo yung I S O. Parang ganun rin dito mga boss. Iba kasi yung call, call ano eh, call path nitong si ano, nitong si K eight Pro. Hindi niya na kailangang i-required na magkaroon ng I S O. So parehas lang siya. Ito nakalagay Rock Band Unplugged, tapos Rock Band Unplugged rin. Hmm. So tingnan natin yung B P S P natin. Ayun, Rock Band Unplugged dot I S O. Yan yun. So nga pala, ang ginawa natin dito, lagay natin sa added, ano, sa mismong folder na folder file ng added. So kailangan maglagay rin tayo rito mga bossing. Oh, lagyan natin ng added na pangalan rin. A D D E D. Daw may added na ganyan, tapos may slash ka. Uh, hindi backslash, slash. So pag may slash na ganyan, ayan, added slash Rock Band Unplugged. Bakit nagkaroon ng ganyan? Yan, kasi file folder nga yon yung added. So kailangan dapat nakalagay yan. So ayos na yan. O, control S nyo lang, save nyo lang. Tapos pag na-save nyo, ganun rin gagawin nyo boss dun sa pangalawa at saka pangatlo. O, right click nyo lang, tapos insert uli kayo. Pagka-insert nyo, Yan, insert nyo lang. Pupunta kayo rito, tapos insert. Ayun, meron ka na naman dito ano, uh, another uh, slot. So, lagay natin yellow uli natin para makita natin siya. O, de, ano susunod natin? Siyempre, yung N B A Live ten. So, right click mo lang. Yung N B A Live ten mo sa added na sa ROMs na ginawa natin na folder. Tapos, right click natin. Tapos, rename rin natin. Tapos, control copy nyo lang. Tapos, balik uli dito sa mismong C S V file natin. Tapos, double click natin. Paste rin natin yan, N B A Live ten. Tapos, dito rin, N B A Live ten. O ano yung dapat nating ilagay dito? O yung added po. So, ayan. Control copy lang natin to. Lagay natin din dito. Ayan. Para ma-call, ma-proper na call, na call yung mismong uh, I S O file na uh, pa, pagaganahin nyo, paandarin nyo. Ayan. So, meron na tayo ngayon na N B A Live ten. Tama ba? Added N B A Live ten. Tapos N B A Live ten. Tapos yun. Added Rock Band Unplugged. Rock Band Unplugged. Okay, so pinaka-last na. Yung Final Fantasy na lang, lagay natin. O yun. So sa added pa rin ha, sa file folder pa rin natin. Right click nyo lang. Tapos rename. Tapos control copy uli. Balik uli kayo dito sa mismong C S V file natin. So right click nyo lang, tapos insert. Ayun, meron na naman tayong isang slot. O syempre, lagyan natin ng yellow para kitang-kita natin. Tapos yung kinopin, kina, kinopya natin kay ano, kay Final Fantasy Tactics, lagay lang natin Final Fantasy Tactics, tapos Final Fantasy Tactics rin dito. Yan. So, yung added, lagay rin syempre natin kasi dun niya, dun niya sa folder na file folder na added eh. So, kailangan natin lagay yan. So, ayan, okay na, de tatlo na. Ayan, added Final Fantasy Tactics, tapos Final Fantasy Tactics, tapos added N B A Live ten, tapos N B A Live ten, tapos added Rock Band Unplugged, tapos Rock Band Unplugged. So, okay na. O, ang gagawin nyo lang, control S nyo lang. Control S mga boss, ha, kailangan i-save nyo bago kayo mag-exit. O, save na natin. Save. O, the exit na natin. Pag na-exit na natin, nagawa na natin to, yung V P S P natin, nag-, nagalaw na natin yung mismong V P S P na shell ng mismong uh, ano natin, PlayStation Portable na game. So, okay na yan. So, exit na tayo rito mga bossing. So, back tayo. Back ulit. Tapos, ayan na. Tapos, right click natin. Siyempre, proper eject natin. Paano natin gagawin proper eject? O, yung left click mo lang to. Tapos, click mo to. Tapos, eject U S B storage. Yan. So, pag na-eject mo yan, magsasabi siya na eject. Ayan, na-eject na. O, de-exit na natin ngayon to. Tanggalin natin si U S B card reader sa mismong uh, P C natin. Ayun. So ayun mga bossing, ha, punta tayo ngayon sa ano, sa mismong uh, K eight Pro natin dun sa T V para malaman natin kung gumagana ba o hindi. Ayun bossing. Ayan, nandito na tayo nga sa mismong GAMEBOX ni K eight Pro. So yan, may YouTube, may Netflix, tapos yung GAMEBOX. Yan, so i-click natin yung GAMEBOX para makita natin yung mismong nasa loob nung uh, ginawa natin sa K eight Pro na P S P games. Ayan, so i-click natin. Ayan, pagka-click natin, ayan, makikita nyo naman yan. So ang, ang kailangan lang natin, magpunta tayo sa ano, P S P eh. Para may ayos natin, di ba mga boss? So tingnan na natin agad para wala na tayong problema. Ayan mga boss, ah. Click natin. Ayun. So ayan, yung nilagay natin. Nilagay natin sa tatlong una, Final Fantasy Tactics, N B A Live ten, Rock Band Unplugged. Kaya malalaman mo yan na tama yung mismong discarding ginawa mo kasi kulay puti siya. O kulay puti yung sulat. Ito, bakit kulay pula to? Ayan. Ibig sabihin, wala yung ROM. Walang ROM, wala rin siyang uh, pagkukunan para i-play, kaya naka-red siya. So, probably tama to, pero tingnan pa rin natin. Yung Final Fantasy Tactics, tingnan natin kung gagana siya mga bossing, nga yung nilagay natin. So, click natin. Final Fantasy Tactics, nakalagay, may new game, continue tutorial. Alis tayo dito, quit game tayo. Yan, gumagana na. So, si N B A Live ten, tingnan natin kung gumagana. Yung nilagay natin. Click natin. Ayun. So, gumagana rin si N B A Live ten. Kaya naman, mas prepare ko si N B A Live ten. Mas ano eh, mas fans ako ni N B A Live. So, nasa inyo kung two K, two K boy kayo o two K na manlalaro. Pero, matagal na akong fans nito ni N B A Live. Noon pa, matagal na. O yan, yung N B A Live, gumagana na rin mga boss. Nasa inyo na lang kung ano-ano yung mga games na ilalagay nyo. Pero kasi ganito yung diskarte niyan. Ah, yung iba gumagana, yung iba nag-i-stutter, yung iba hindi malaro. O depende kasi sa mga games na ilalagay nyo. Mamili na lang kayo kung ano yung gagana ng mga game. Pero sa instance na to, gumagana si Final Fantasy Tactics, gumagana rin si N B A Live ten. So tingnan na lang natin yung iba pa. Ngayon, medyo may stutter ng konti pero mas maganda yung N B A Live ten. Hmm, mas ayos, mas ma, mas ano, mas mas malupitan.
Oh, ayan. Medyo ano ah, outdated na boss yung mga games dito kasi twenty ten pa to boss. Oh, fourteen years ago, fourteen years ago. Ayan, so ganyan lang boss ah. Oh, alis na tayo dyan. Hmm. Yun. So, sumunod naman yung Rock Band Unplugged na parang Guitar Hero. Kaya magkalaban kasi yan eh, si Guitar Hero at si Rock Band. So, Rock Band Unplugged naman, try natin. Hindi ko pa, actually, hindi ko pa nalalaro to at hindi ko pa rin nakita kung ano talaga yung itsura ni Rock Band Unplugged sa P S P. Kasi maraming nagtatanong sa Guitar Hero kung meron bang <laughs> Guitar Hero dito sa K eight Pro. Eh, sa P S P merong Rock Band. Ayan. So, dun sa ano, sa pangalan nito. Ah, ang pinaka-the best sigurong mai-offer ko na lang sa inyo or pwede nyong mailaro or mailagay, etong si Rock Band Unplugged, hindi si ano, hindi si Guitar Hero kasi walang Guitar Hero. Ayun mga boss. So ayan, gumagana siyang yung tatlo na inilagay kong games. Hope na nakatulong ako mga boss ha. Thank you rin sa pagpapanood nyo. Thank you rin sa one hundred comments at sana magkaroon pa rin kayo ng mga tropa na po pwede nyong ayain, uh, mag-subscribe sa akin at ituloy pa natin yung journey natin dito sa mismong uh, paglalagay natin ng mga sa GAMESTICK at saka sa GAMEBOX mga boss. Hanggat ano, pinapanood nyo, syempre uh, mas mas, mas masisiyahan ako maglagay, mag-ayos ng mga tweak natin sa mga GAMESTICK tsaka GAMEBOX. Ayun mga boss ha, salamat. Thank you. God bless and paalam.